Manamit man gali ang balinghoy nga maugat. Dear D J Cory, yes, manamit man gali ang balinghoy nga maugat. <laughs> Ay, pahanumdum lang sa mga viewers, kung kamo nagaedad sang eighteen years old and below, ay hindi anay, hindi ko man magtanaw ha, hindi ni para sa inyo. Pero kung hindi nyo gid mapunggan mamati, ginapangabay ko nga tani mangin open-minded lang kamo sa mga realidad nga nagakatabo sa sini nga kalibutan. Itago ako sa ngalan nga Tonyo Barako. Tungod ako isa ka certified barako. Mahilig ako sa babayi. In short, M ako. As in mabuot kun nagakatulog. Kilala ako sa ako sa akon mga tropa nga kilabot sang mga chicks. Matuod ina kay kun ako ang magdiskarte, hindi makalabot isa ka oras, nagaupod na papuli sa akon ang chicks. Aba. Amo na ako kadalitan. Siguro ang iban mangidlisan sa isaysay ko, labi na gid ang mga kapareho ko nga mga barako. Pero ini lang ang mahambal ko. Maisog ako ang klase sang lalaki. Tungod bisan diin nga gyera, kag pilason ang mga babae nga ginapalangga ko, nagabato sa gihapon si Manoy ko. <laughs> Yes, bisan may hiwa o kun pilas, hala, waswas! Sa una nga beses nga na-experience ko nga magwaswas sa fresh nga pilas, wala ako nagginhawa sang maayo. <laughs> Wala ako nagaginhawa para hindi ko mahaklo ang langsa. Pero na-realize ko nga mas matamis kag maaksyon ang giyera. Labi na, labi na gid kung ginapaliguan ko ang babayi nga ginapalangga ko para mas fresh. Ay, ambot gani ang nga daw nanamitan gid kuya sa dinuguan. Gani ang mahambal ko lang, manamit man gihapon ang munay nga tinapay bisan isawsaw mo sa dinuguan. Madamo na ako sa mga babae nga nadala sa gyera. Nakita ko ang ilang mga pilas. Kag ginpangbulong ko ini. <laughs> Kag ginpangbulong ko ini paagi sa akon band-aid nga malaba kag balbon.
Isa ka adlaw nakakita ako sang isa ka babayi nga daw diyosa sa pagkagwapa, nga makapabag-o sa pagkatawo ko bilang isa ka mangkanor nga babaidor. Yes, D J Cory, nagbag-o gid ang akon pananaw sa pangabuhi sang makilala ko si Pepita. Gwapa, mataas, marimis, makinis, dalagko kag masanag ang future. Ina bala nga sa sobra kadalag ko sang future niya daw hindi ko na lang daw, daw gusto ko na lang ang mangin baby niya. <laughs> Ginpangaluyagan ko siya sa malawig nga panahon. Sa ginhambal ko na, isa ka oras lang makuha ko na ang matamis nga oo sang isa ka babayi, pero lain si Pepita. Tatlo ka bulan ang akon ginhulat bago niya ako ginsabat. Wala bisan holding hands, yakap sul kag kiss lagpok-lagpok, wala gid. Baw kung balaan niyo lang. Grabe ang kaumol ko sa babayi nga ini. Ugaling grabe man ang pagpalangga ko sa iya. Gani bisan kun kaisa nagaulo-agwanta ako. Kay ako na ang pinakamalipayon nga lalaki sa bilog nga kalibutan sang ginsabat niya na ako. Fast forward, isa ka adlaw nag-shot puno kami. Sa pinsar ko, amo na ning ginahulat ko nga tsansa para matilawan ko na ang preska nga perlas ni Pepita. Parehas kami nga tipsy na sadto. Nag-decide kami nga magkadto sa lugar nga wala sang kusina pero may garahe. Pag-abot namon sa lugar nga wala sang kusina pero may garahe, daw kaangay kami sang mga suso nga nagachup-chupanay. Ay. Asa ginuba ko ng akon nga bayo, kag ginbuligan ko man siya sang uba sang iya nga dress. Nabilin ang iya nga undergarments. Pagaligad sang pila ka segundo, nagpwesto na kami sa kama. Tungod kanugon sang kama kung hindi magamit, di bala? Naghutik siya sa akon dulunggan kag naghambal. Ready ka na pala, Tonyo? Ay! Kag nagsabat ako sang, oo, ready na ako, Pepita. Pero nakibot ako. Sang ginpamangkot niya ako sang, palangga mo gid bala ako, Tonyo? Siyempre nagsabat ako sang, oo. Kag ginhalukan ko siya sa agtang. Tanda sang pagrespeto ko sa iya. Pagkatapos ang paghalok ko sa iya agtang, nagtindog siya. Kag amat-amat niya nga ginubang iya nga shorts nga medyo madamol. Kag samtang ginauba niya ini, nagmudlo gid ang akon nga mata. Sang amat-amat ko nga nakita ang sulod sang iya nga underwear nga may lace. Gintudlo niya ang misteryoso nga butang nga nasulod sa underwear nga may lace. Kag ang pamangkot niya sa akon, Tonyo, okay lang bala sa imo ini? Sakto kamo sa inyo nga ginapanumdom. Hindi lang gali, hindi lang gali giyera ang ginsudlan ko, kundi isa ka talamnan. <laughs> Kay may balinghoy! <laughs> Kag ang balinghoy, maugat! Ginpiyong ko sang maayo ang akon nga mga mata. Kag gintulon ko ang akon laway isang pila ka beses. Naghando ako, kag ginhambalan ko siya nga, "Sige, Pipita, palangga ta ka." Kag didto ginumpisahan na namon ang giyera, kag kung ano pa nga mga estilo sang pagtiro. Gintiro ko siya sa likod, kag kung diin-diin pa. Hindi ko na pag-idetalye pa kung ano ang ginpanghimo namon. Basta ang mahambal ko lang, favorite ko na ang number nga eighty-eight. Nga, because she ate me and I ate her. Ay, grabe. Ang mahambal ko man, kag mahambal ko man, nga namit ang pandesal nga ginsawsaw sa dinuguan. Pero namit man gali ang balinghoy nga maugat. Hasta diri na lang ako, D J Cory. Love, Tonyo. Para naman sa mga loves naton nga may mga babies and chikiting, nako, may ara kita nga Grow Tall Drops and Grow Tall Syrup, no? Pinakakumpleto, advanced premium kag affordable nga multivitamins para sa mga babies, bata, teenagers and young adults, no? May ara nga drops para sa mga babies six months to one year old para siksik ang makuha nga bitamina sang inyo nga mga babies. Kag syempre may ara man nga Grow Tall Syrup, mga loves, para sa mga bata nga may edad one year old to twelve years old. May ara sang vitamin A, B, C, Chlorella Growth Factor, kag madamo pa sang iban. No, makabulig ini para sa manami nga metabolism sang inyo nga mga chikiting, pampabakod sang immune system, pampataas, pampaalam, kag syempre pampalinaw sang mata kag pampapagsik sang lawas.